Hi guys! Hello! We're here in Savannah, Georgia. Alam nyo guys, kaya kasi kami nandito kasi nga, syempre, bakasyon, di ba? Pero isa din talaga sa ano namin dito is, ah, itong may-ari nitong bahay na to ay best friend ni ate. So, nag, ano pala siya guys, nag-prepare siya ng birthday party para kay ate. Andun sila ngayon dyan guys sa loob. And then, <laughs> birthday rin ng asawa niya. So, birthday ni ate at saka yung asawa ni Ate Tere, it's the same, December third. So, that's why dito na rin sinelebrate. So, let's go inside. So, here we go. Bubuksan natin to kung ano yung mga kaganapan. Oh, may diskuhan na kaagad. <laughs> Oh, oh, diba? Ayan, may mga bisita na dito sa Ate Tere. And then, ayan guys, sana hindi ito makapiright. <laughs> So, there's a lot of food here. Ayan. Our Filipino food. And of course, Ate Tere. Ooh. <laughs> And the birthday girl. So, <laughs> yes. So this is the party place here in Ate Tere's house. Ayan. <laughs> Ganda, di ba? Walang diskuhan sa Wyoming, guys. So, tamang-tama. So, ayan. Ayan yung mga handa, guys. Pinag, yung mga bisita ni Ate Tere is nagdadala talaga ng mga pagkain. Okay, so let's go outside. I show you the, ano guys, yung back, ano, yung, ano, dito sa, ano, sa lugar ni Ate Tere. So, this is it. I think, ayan, anak ata to ni Ate Tere dumating. <sighs> Hi!
Hi, boy, Jason.
Hi! How are you? I'm good. Hi!
Liz.
Hi!
Elizabeth.
Elizabeth, I'm Mezell.
This is Brighton. Apo, apo niya sa apo sa tuhod.
Oh! <laughs> Apo sa tuhod. Okay. So, ayan guys, ipapakita ko sa inyo ang lugar ni Ate Tere. Oh, di ba? Itutour ko kayo dito sa kanyang lugar while people inside is, ano, nagparty-party sila dyan sa loob. Itong lugar na to guys, okay? Yan. Mga puno-puno <laughs> din. Ang daming mga puno-puno. So, ayan. Ang luwang. Ayan siya. So, Ganon kalawak ang lugar ni Ate Tere dito. Ayan guys, yung mga car ng mga bisita niya. Ayan, ayan yung bahay niya, and this is the ano, ano yan, parang ano ba, parang garage. Nandyan yung party. So, libot ko kayo dito guys. Ayan. Tingnan natin. Oh, ganun kalawak guys. So, ayun pa yung entrance ng bahay ni Ate Tere. Yan. Ayan yung highway. So, ito kasi guys is forty, I think forty to forty-five minutes from the airport or the Sab- Savannah. Kasi ang Savannah guys is a city and Georgia is the state, if I'm not mistaken. So, o diba? If I'm not mistaken. <laughs> So, ganito kalawak ang lugar ni Ate Tere. So, ito guys kasi is parang ano ba, malayo, kumbaga malayo sa syudad. Ang ganda ng ano dito guys. Ang ganda ng weather dito. So, ayan siya guys. Ganun kalawak dito. Ang sarap. Ganyan. So, ito na. Dito na naman kayo sa mukha ko. <laughs> So, ayan guys. Kasi, ang ano pala dito guys, kasi may Pilipina dito na bisita ni Ate Tere. Ano na siya, four years na ata siya dito. Bago pa lang siya. Ano, ah, galing siya ng Pinas guys. Ang napangasawa niya is taga rito. So, all the way here talaga siya nakatira. Hindi siya nag-move ng ibang states. So, sabi niya, hindi pa daw siya nakaranas ng snow. Ah, diba? Hindi siya nakaranas ng snow guys. Pero, pag umaga, a little bit cold lang dito. Hindi talaga kagaya sa lugar namin sa Wyoming na talagang six months winter, six months summer. So, ganun guys. Dito, sabi niya, hindi pa daw siya nakaranas ng snow. So, that means guys, four years na ditong hindi nag-i-snow. Ganun kasarap ang weather dito. <laughs> O, diba? So, kahit nakaganito lang. Pero, a little bit cold ngayon ha. Kasi nag-frozen kahapon or kaya ng umaga, parang umulan and then lamig kunti. Hindi, nag, hindi siya nag-i-snow. Umulan lang tapos malamig. So, parang nag-ano yung ano, panahon. Pero lumamig lang, ano lang, a little bit ano, chilly lang siya. So, ayan, ang ganda talaga ng panahon dito guys. Ayan, hindi ako naka-jacket pero a little bit cold. But it's not really cold like in Wyoming. So, ayan siya. Ayan yung ano guys, daan, palabas, kila Ate Tere. Andun yung, ayun, hindi natin ma-zoom, yung gate nila. And then, all the way down here, ayan. Ayan, yung bahay ni Ate Tere. Kaya thank you so much, Ate Tere, ah.
Inaasar ko, alam niyo naman ako guys, mapang-asar. Diba? So, sabi ko sa kanya, baka hindi na ako makabalik dito dahil sa pang-aasar ko. <laughs> So, ayan guys, ito yon. forty-five minutes ang bahay ni Ate Tere from Savannah. Ayan, doon sa airport. So, sinundo niya kami. So, forty or forty-five minutes from there to here. So, it's not bad. So, ayan ang lugar ni Ate Tere. It's so nice. Ayan, mga puno-puno din. And then, it's so quiet here. So, it's very nice. Ayan. Yan lang muna ang ating ano. I go inside na, pero, ayan, baka makapiright tayo kasi may, ano, may music doon. So, I try, ano, I try to go inside. Pero pag ano, ayan. Yan lang ang ano natin video. Kunting ano lang natin, kunting tour ko sa inyo dito sa lugar ni Ate Tere. But by the way guys, I'm not done yet. Ayan, papakita ko sa inyo ang, meron pala silang ano, fish pond. So, papakita ko sa inyo. So, this is the other side of Ate Tere's house. O, di ba? Other side. <laughs> So, ayan siya guys. Meron siyang face, face, fish, fish. Ayun, fish pan. O, isda ba? <laughs> So, ayan siya, di ba? Ay, ang ganda. So, ito part of, ano niya guys, part sa kanyang lupain. Ayan, kasi ganun nga kalaki yung ano nila dito, lupain. So, ayan, ang kanyang fish pan, fish pan. O, di ba? May upuan dyan. And then, look. Oh, wow. Tatalon ba tayo or tatalon? Joke lang. So, ayan siya guys. Baka naman lulubog ako. Ayoko nang subukan pumunta doon. Nakakatakot. Baka biglang <laughs> mahulog ako at magtampisaw ako dito sa tubig. So, ito yung fish pan ni Ate Tere. Ah. Nice one, ha? Oh, may paganon-ganon pa, di ba? So, yan. Fish pan nila yan. May mga isda-isda daw dito, pero tingnan niyo yung tubig. Marumi kasi nga umulan kahapon ng kunti. So, marumi siya. So, ayan ang fish pan niya. Ah. So pretty! Ayun. Ito yon kasama sa kapaligiran niya. O, di ba maaraw? So, that's it guys, ang aking pag-tour sa inyo dito sa bahay ni Ate Tere. Ayun oh, ayun yung fish pan niya, oh, di ba? So pretty. Thanks for watching!
Ito, silingan talaga, five minutes, ah, seven minutes lang kami.
Ayan, yung mga mga food. Yung may dinuguan pa.
Oo. Ayan.
Ah.
Seven minutes. Tanghali man yun, no? Tanghali. Thank you, mga ladies. Sa mga